Hello mga aso, ako si Chihuahua na Black.
At ako naman si Chihuahua na white.
Uh, the Chihuahua Duo.
And we are the Chihuahua Duo.
So for today's video, nawala yung Chihuahua avatar ni Chihuahua na white, so naging manok muna siya. Go.
Ano yung kalbo?
So, ah, kamukha mo rin kalbo.
Ay, nagre-ready na yung mga kalbo.
Dahil kamukha ka nila. Ay, naku.
Ano ba yan?
Be right back shortly. Guys, iniwan lang ako ni, ano, manok na white.
Manok na white ay ako yung Chihuahua.
Eh, manok ka ngayon, so manok ka ngayon.
Mag-i-start
Ay, tawagin kitang manok kasi manok ka naman talaga.
na
Hmm, ba't kaya yung green? Ba't naging kulay green ka?
Ewan ko.
Sus?
Nawala na lang favorite ko.
Ayusin mo avatar. Lang.
Ako naman yung nakarma.
Karabaw!
Eh di wow, karabaw di kalabaw di bato, tip meow.
Be.
Hintayin mo ako Chihuahua na white. Ay, black? Doon tayo sa public server mamaya dahil nawawala sa YouTube ko pag private. Nagtuon na sa ano?
Ala.
Ha?
Wala, wala, wala.
Oo.
Lumipad ka, te.
Dito tayo. So yun guys, if you're ko, meron tayong elevator.
Tan, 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 tan. Teleportation! We're gonna, ano, cut this part because wala.
Elevator.
Loading, loading, loading. So guys, we're back and uulitin namin yung level kasi naglalag kami. So let's go.
Pero nag-iba na yung avatar ko. Di wow.
Naging maliit lang siya.
Maliit na yung avatar ko.
Bibilisan mo, te. Na-expose ka tuloy.
Ay. At least hindi ako nakita.
Nakikita ka talaga.
Ay, pag naka na.
Te, bilisan mo.
Ah, wait lang. Okay na, te.
Teka lang, teka lang, A F K. Ay, naku!
Eh, eh.
Back from dying, kanta lang kanta tong si Chihuahua na white. Um, may Sofia the First dun sa likod.
Nawawala yung chicken?
Bilisan mo!
Nawawala na nga yung chicken.
Ano naman? Basta may avatar ka.
Rejoin muna ako, guys.
We're back. So, um, nagkaroon ng wardrobe error si Chihuahua na uh, white. So, naging manok muna siya.
Page four. Uy,
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Bye, mga Chihuahua!